Mga kapatid, dito sa magulong mundo, bustling with noise and distraction, may salita ang Panginoon na dapat nating panghawakan para wag tayo matinag. Kung ano ito, pag-usapan natin saglit. Psalm forty-six ten. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Sa magulong mundo na puno ng kalituhan, bagabag, struggles, ito ang verse na panghawakan natin mga kapatid. Para madali nyo matandaan, alam nyo yung kantang Still? Kantahin nyo lang yon kapag kayo ay nababagabag para maramdaman mo na kasama mo ang Panginoon at ikaw ay lumakas. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Napaka-powerful lang kanta, di ba kapatid? Yung pagiging still, kapatid, ito ay mahalaga sa spiritual growth. Clear our mind with earthly concerns, mga bagabag sa mundo. Focus on the divine. Know that it is God.
Omnipotent, walang hanggang kapangyarihan, omnipresent, nandyan kahit kailan, kahit saan, kahit anong oras mo tawagan. Kapatid, naguguluhan ka? Nababagabag ka ba? Pumikit, i-clear mo ang isip mo. Focus ka kay Lord. Ngayon na, find comfort with God. Kaya mo yan. Magsumiksik sa presence ni Lord. Sige, pilitin mo. In the most turbulent times, always know that He is in control. God be with you, kapatid. Kaya natin to. Tara, yumukod tayo at pumikit. Manalangin tayo at tawagan natin ang Panginoon. O aming Panginoong dakila at makapangyarihan, turuan mo kaming maging still, maging steady, huwag matinag sa magulong mundong ito. Maramdaman namin ang iyong pagsama at presensya sa aming buhay, O Jesus. Tulungan mo kami magtiwala sa iyong divine plan para sa aming buhay. Isuko namin sa iyo ang lahat ng aming worries, mga alalahanin. Bigyan mo kami ng kapayapaan by knowing that you are God. At gabayan kami patungo sa mas malalim pang pagkakakilala sa iyo, O Lord. Samahan kami sa araw-araw naming pagre-reflect sa iyong mga salita. Basbasan mo ang page na ito, ang channel na ito. At marami pang kaluluwa ang maabot at mag-follow as we meditate on your word and your goodness every day. This we pray in Christ Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.